Ano yung ahas? Nung sinunog mo, tumakbo, di nagkalat yung apoy. Nasunog mo ba yung ahas?
Hindi ko naman alam kung kasi sa ano paakyat siya eh. Eh, hindi pa, hindi ko naman nakita doon sa gilid na lumabas.
Eh, wag sabi mo nung sinunog mo, naabot yung buntot ng ahas, nag, na, naglalagablab.
Wala ko sinabi po na gano'n. Hindi, sabi ko, nagdidingas pala ang buntot ng ahas pag tumatakbo.
Wik, wik. Wak, wak. Wak, iwa.
Mga kawaki, ipapakita ko po sa inyo ngayon yung bahagi ng ating lupa na nasunog kasama ng ating mga pananim. Na ang kanilang dahilan, dahil daw dyan, dyan sa lugar na yan, kung mapapansin nyo, may nakita silang malaking ahas. Kaya para mamatay daw yung ahas, sinunog nila yung, uh, yan nga, mga tuyong damo dyan, mga dahon. No? Ang sinunog naman nila, mga kawaki, doon naman nagsimula yan sa kanilang lote. Kaya lang, dahil sa hindi nila lininisan yung boundary namin, tumawid yung apoy hanggang dito sa aming uh, lupa, ano? Sa aming mga pananim. So ayan, ang naging resulta, nasunog yung ating mga pananim. Ayan o, yung mga puno ng ating santol, uh, langka, at yung puno na yan, nakikita nyo, kape yan. Mayroon din tayong puno dyan ng avocado. Pero ang matinding na damage dyan, yung mga puno ng uh, kape, mga kawakiwak. Ayan. Ngayon, itong sitwasyon na to, ay hindi naman pwedeng ipalampasin natin itong mga kawakiwak dahil nagkaroon ng malaking damage eh. Kung pababayaan natin itong mga taong ito, ay mamimihasa ito. Kaya sabi ko sa misis ko, kausapin namin sila. At kapag ka hindi kami nagkaintindihan sa mga bayarin na dapat nilang babayaran, ay dadalhin ko sila sa barangay. So yun, mga kawakiwak, yun ang magiging uh, decision ko dyan. Ayan, ituloy lang po natin yung panonood mga kawakiwak. At ang part two ng video natin ito, mga kawakiwak, doon yung makikita yung aming kumprontahan, yung aming pag-uusap sa ginawa nilang ito. Kasi mukhang matigas pa ang ulo nitong mga ito eh. Hindi ko kasi mai upload ng isang video lang dahil medyo mahaba ito, mga kawakiwak.
You're listening to the sound of Hussein.
At isa pa ay Mahina yung internet namin dito. Hindi tayo makapag-upload ng mahaba, ah, mga kawakiwak. Panoorin na po natin itong mga susunod pang mga eksena dito mga kawakiwak.
A few inches later.
Man, hindi nila nilinisan yung boundary. Dapat ginagahitan yan eh.
You are listening to the sound of music.
Kaya para hindi tumawid yung apoy.
E W W
Eh, yung ginawa nila, basta na lang sila nagsunog. Eh, nung magsunog sila, masyadong tuyo na yung mga dahon na ito dahil nga ilang buwan ng tag-init dito.
C R.
Pagkatapos, uh, hindi nila ginahitan, hindi nila nilinis. Eh, ang lakas pa ng apoy. Yung hangin, malakas pala yung hangin. Kaya tumawid siya ngayon. So pati puno ng mangga natin, sunog. Ayan o. Pero yung mangga, eh, di bali yan, talaga makarecover yan dahil matibay sa apoy yan eh. Ang problema lang natin, ito yung mga maliliit natin dito ng mga kape, ano, sunog na sunog oh. Ayan oh. Ayan. Kung mapapansin nyo, talagang sunog na sunog siya mga kawaki. Pati yun doon sa, kabiba, sa ibaba banda oh. Mga kwan, mga salbahe itong mga ito. Samantala dyan sa kanilang lupa, madaan ka lang dyan eh, sinisita ka na. O, pag oo, pag nadaan ka dyan sa lote nila, sinisita ka na. Kasi baka mawala daw ang kanilang mga pananim. Ganun katarantado itong mga ito. Pagkatapos ito ngayon sa akin ay sinunog nila. So malamang eh maghaharap kami nito sa barangay. Kasi dapat nila talagang babayaran yan, no? Hindi na makarecover yan, lalo na yung kape. Pagka nasunog yan, patay talaga yan. Kasi mahina ang buhay ng kape, mga kawaki. Ayan. Tingnan niyo yung ginawa nito mga hinayupak na ito. Hanggang dito, oh. Ayan mga kawaki, oh. Oh. Pati ba naman dito. Malapad-lapad itong nadali niya sa kabuuan to. Hindi ko lang inikot lahat at pinakita dito sa video, pero ang kabuuan nito, mga nasa kalahating hektarya itong nasunog nila mga kawaki. Ayan, oh. Hanggang dito pa, oh. Oh. Buti nga, buti nga ito, naagapan daw nila ito na, ayan oh, naagapan daw nila napatay yung apoy dito, dito sa porsyon na ito. Kasi kung hindi nila napatayan, malaki ang babayaran nila. Dahil andito yung mga puno ng ating mga niyog, mga kawakiwak. Puntahan natin. Ayan oh.
Wala lahat ng bunga.
Ha?
Wala na lahat.
Ah, nalalo, nalanos din. Ayan oh. Dahil sa nasunog siya, tignan nyo mga kawaki, yung mga dahon niya nagsibabaan, oh.
Time is five A M in Wakiwak Farm.
Ayan oh. Ayan. Eh kung ito, umabot pa dito, makikita nyo, ayan oh. Umabot dito yung pinaka apoy na tumawid mula dito. Ayan oh. So bali, dalawang puno ng ating niyog ang kanyang nadali. Ayan oh. Hmm. Kitang-kita naman eh. Ayan. Dalawang puno yan. Niyog po yan mga kawaki. Ayan oh. Ayan. So, ay bali tatlo pala. Tingnan pa natin dito. Kasi yung, yung puno ng niyog, marami itong mga kagaya niya no, tuyo na dahon ng niyog din na nalaglag. Eh, nag-apoy dito sa baba, sumingaw ng malakas ang apoy, singaw pataas. Kaya ang nangyari, nagsi, ganyan ang naging resulta. Oh. Tingnan niyo yung dahon, oh. Nagkalaglagan, oh. Yung parang napabali yung paklang niya. Pati yun, oh. Yan.
Lahat ng sanga niya nasa baba na.
Oh, tingnan niyo itong isa, oh. Talagang nadamage siya ng gusto. Kasi eh, nasunog talaga yung pinaka kanya eh. Ang laki ng builo ng apoy eh. Oh. Ayan mga kawaki. Pati yun doon sa kabila, oh. Ayan ang resulta ng ginawa nila rito ng mga mga pagsusunog ng hindi nila binabantayan. Andito may mga bunga dito na nalaglag, oh, mga kawaki. Ito. So, hindi na rin pakinabangan to. Kasi ito ay nalaglag ng alanganin, mga kawaki. Ayan. Oh, nasunog eh. Oh. Wala. Ayan, oh. Purwisyo itong mga hayop na to. Hmm. Ganun ang nangyari dyan kapag pa nasunog mo yung mga area ng mga pananim mo, talagang lanos talaga siya, ubos talaga siya. Buti nga hindi umabot yan, oh, sa kabila na yan, oh. Sa simula dyan, medyo malayo-layo pa. Doon pa yung ating sakop, mga kawaki. Oo. Di bali itong tibig, kahit masunog to, itong uh, pig fruit na to, kahit masunog yan, ay malakas sa tubig yan eh. Hindi basta-basta namamatay yan. Tignan nyo naman, napakadami niyang bunga, mga kawaki.
Speed fruit. Ayan. Pag namunga yan, mula dyan sa ibaba, ayan, ang pinakapuno niya na yan. Hanggang pakyat yan, hanggang doon sa pinakataas na kanyang mga sanga, may bunga yan siya. Ayan, sa taas yan. Yan, mga kawaki. Meron akong tinanim na ube dito, mga kawakiwak, sa puno ng tibig na yan, oh. Ayan. Ngayon, tingnan natin kung nandito pa yung ube na yun. Dito lang yung banda, mga kawaki. Ayan, ayan, nandito pa. Ayan. Ito lang. Parang sinira din. Ayan. Ayan ang mga kawakiwak. Malayo kasi ito sa bahay. Yan, malamang sa malamang. Dito ay hindi ka rin makakakuan dito kay mga kawatan dito, marami. Tingnan natin kung may makuha tayong laman. Hukayin ko na lang to tapos ilipat ko na lang tanim doon sa malapit sa bahay siguro, mga kawakiwak. Mukhang, ayan. Ayan siya. Mga kawakiwak. Ayan. Maliit. Pero siguro mga nasa uh, isang kilo, mga dalawang kilo to mga kawakiwak, sayang din. Kunin ko na, tsaka doon ko na itanim sa kabilang bahay. Malapit sa bahay. Para sigurado tayo na mapakinabangan natin. Ewan ko itong kuha natin kung may laman to. Gabi po ito eh. Ang mga anay, oh, dami oh. Grabe ng anay. Mga anay gusto din mabuhay. Tingnan natin. Ah, walang laman mga kawaki. Ayan oh. Gawin ko dito sa itanim oh. Ayan, diyan natin itanim para bahala na siya kung maglalaman siya dyan. Puntahan natin sa susunod na taon yan eh. Pag naglaman na siya, di okay. Kung wala, di wala. Ganun yun mga kawaki. So ayan. Hmm.
Ito, kailangan ito malinis na rin ng mga mga ah, nyog natin dito. Wala na ng oras para maglinis. Saka wala na rin siyempre. Kailangan mo rin kasi ng malaking budget kapag palinis ka ng ganito kalaking lupa mga kawaki. Ayan o. Saka yung mga saging na yan, mga kalaanan na yan, dapat palitan na yan. Dahil sa ang bunga niyan ay maliliit na. Hindi na lumalaki. Dito sa lugar namin dito, nag-uunahan na lang kami dito ng magnanakaw. Siyempre, wala ka lagi dito. Pagka kuwan, sinasalisihan ka ng mga magnanakaw, yung mga mga saging, iba't ibang bunga ng mga pananim natin dito, sinitira nila. Kagaya yan, oh. Oh. Yan, oh, tumba na, oh. Mga ilang araw pa lang, oh. Yan, oh, wala nang bunga, oh. Oh. Ibig sabihin, kinawat na. Tinira na ng tuklo. Ganun dito kalupit, mga kawakiwak. Uh. Hmm. Ayan, oh. <coughs> Ang damage talaga, mga kawaki. Yun lang mga kawaki, ano. Kanina, kanina ipinakita ko sa inyo yung mga puno ng ating mga pananim dito na nasunog. At uh, ito nga, nag-ikot-ikot din kami rito sa aming mga sagingan. Mayroon kaming nakuhang mga konti. Ayan, oh. Nakakuha kami ng konti. Yun. Yan, kasama ko si Master Jan. Yan. So, salamat po at sinamahan nyo kami sa maiksing video namin. Ingat kayo parati at huwag nyo po sanang kalimutan paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kawaki. Master Jan, paki-imbita mo yung ating mga mga yan.
Ah, patuloy sana kayong manood at suportahan si Wakiwak T V.
Yun.
At lagi kayong manood. Yan.
<laughs> Uh, bagsak mo muna. Teka, pero muna. Yun. Ayi! Sabay. Ayi! <laughs> Kahit malungkot ang buhay, masaya lang tayo, mga kawaki.
Wakiwak.
Wakiwak.
Kanya-kanya lang taga malas yan.
Buhat-buhat na ang mga dala-dala. Kami abutan kami uli ng gabi. Dilim na. Okay.